Laman ng mga usap-usapan ngayon sa ilang mga entertainment news sites at mga social media platforms ang latest update na isiniwalat ni Cristy Fermin sa kanyang online program patungkol kina Paulo Avelino at Kim Chiu. Ayon sa pagsisiwalat ni Cristy Fermin, may ilang mga netizens ang nakakita kina Paulo Avelino at Kim Chiu na magkasamang nagdi-date sa isang mall. Bukod sa pagsasama nilang dalawa ay may nakakita rin na magkaakbay o kaya naman ay magkahawak ang kanilang mga kamay. Ayon pa kay Cristy Fermin, may mga netizens na nagparating sa kanya kalakip ang mga larawan nina Kim Chiu at Paulo Avelino na parehong nakasuot ng sombrero at face mask na magkahawak kamay na naglalakad sa loob ng isang mall. Sinabi naman ng co-host ni Cristy Fermin na si Romel Chika na talagang nalalapit na ang pag-amin nina Paulo Avelino at Kim Chiu sa kanilang relasyon. Sa ngayon ay tila kinikilala muna umano nila ang isa't isa at siniguro muna ang kanilang compatibility bago aminin sa publiko ang namamagitan sa kanila. Tila paraan rin nila ito para kung sakaling hindi mag-work ang kanilang pagdi-date ay hindi na magiging malaking issue sa mga netizens dahil wala naman silang inamin. Matatandaan na sa isang panayam kina Paulo Avelino at Kim Chiu ay sinabi ni Paulo Avelino na hinay-hinay lang. Pahiwatig ito na naghihinay-hinay muna sila ni Kim Chiu at hindi minamadali ang pagkilala sa isa't isa. Sinabi rin noon ni Paulo Avelino sa isang panayam ang mga pahayag na "What you see is what you get," kung saan binibigyan niya ng laya ang kanilang mga tagahanga na mag-isip ng kung ano sa kanilang relasyon na dalawa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?